Alright mga amigos, matapos ang first round knockout destruction ni Ben the Surgeon Whittaker kontra Benjamin Gavazi kahapon, walang kaalam-alam ang undefeated rising star na nilooban pala ang kanyang bahay. Laking gulat niya sa kanyang pagbalik sa kanyang tahanan ay natangayan na siya ng mga gamit, kabilang ang kanyang IBF International Light Heavyweight title na napanalunan noong nakaraang taon. Pero sa ipinost na video nga po ni Whittaker, makikitang kalmado lang naman siya at nakuha pang magbiro. Kung saan sinabi nga po niya na ano daw ang gagawin ng mga magnanakaw sa kanyang title belt. Kaya naman sinabi niya rin sa video na ang makapagtuturo ng mga salarin sa kanya ay magkakaroon ng malaking pabuya. Heto po't panoorin natin yung mismong video.
Highs and lows of the sports. Come back, house has been burgled. But Wednesbury, I got a big, big reward. Find these people, let me know. They've even took my IBF belt. What are I going to do with that? So yeah, let me know. Hit me up in the DMs. Big reward.
Samantala sa iba pang balita, co-founder at CEO ng MVP Promotions na si Nakisa Bidarian, hinubaran ng maskara ang Matchroom Promotions pati na rin si Ben Whittaker. Sa kabila ng masigabong palakpakan dahil sa impresibong knockout na panalo ni Ben Whittaker, kritisismo sa matchmaking ni Eddie Hearn at level of competition ni Whittaker ang isiniwalat nito sa madla. Ani Nakisa Bidarian sa kanyang post sa social media, "This man is boxing again on December 13th in a pro fight. He has lost 129 times and has been knocked out 80 times. Two of those losses came back-to-back against Ben Whittaker's opponent, Benjamin Gavazi. Both fights were a decision win. Marinate on that for a minute." So ang ibig sabihin ng kanyang post mga amigos, bagamat 19 wins, 2 losses with 13 knockouts ang kartada ni Benjamin Gavazi. Sa papel magandang record yan, pero kung huhukayin nga daw po, malalaman mo na puro pipitsugin pala ang tinalo nito. Lalo na kung malalaman mo pa na isa sa mga tinalo nito ay mayroong 129 losses at natalo ng knockout ng 80 beses. Tapos yung boksingerong may ganong kabantot na record eh hindi pa na knockout nung kalaban ni Ben Whittaker. Kaya lumalabas po mga amigos na mismatch yung ikinasang laban ni Hearn para kay The Surgeon. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.